Happy birthday kay Boss Albert, ha. Hindi, hindi, hindi kayo mapapaya dito kay Boss Albert. Basta tayo ngayon, tandaan nyo yung date ngayon. Tandaan nyo. Mark this date. Happy birthday, Boss Albert. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Happy birthday nga pala kay Congressman Boss Albert Velasco. Sana mapaayos mo na yung tulay dito sa bandang Second Industrial.
Yan yung aming laba. Grabe init. Bakit? <laughs> Nahuli. Yan pa mga kolokoy. Sige, sayaw, sayaw, sayaw. Saan punta?
Ginang nyo, wala pa ikama.
Wala yung kama dyan.
Ah, sige, sige, sige. Bye.
Magwawalwal na naman itong mga to.
Sakay ka ng aeroplano, wala ka dalang air passport.
Bibili pa sana tayo, meron na pala. Saan si Gawad? Ha? Balon?
Inaantay yung shota niya si Jel.
<laughs> Selos ka naman. <laughs> Mainit dyan.
Eh, parang hindi naman mainit yan.
<laughs>
Ay, bit-bit kasi si Ryan eh.
Nag-alala ka pa sa face mask. Ba't kayo lahat may dala? Yung, yung nakaswerte dyan, baka naman.
Ah, ayan, naantay ka.
Mabilis pa naman.
Laki ng kabig. Dalawa kabig.
Gago naman, napakaseryoso mo naman. Uy! Huwag mo naman seryosohin.
One month pa lang na ito, wala pa tayo sa Christmas party, pre.
Walang bayad yung talent
Yabang kayo, di ba kami sumasayaw? Ah, pre, kumbaga,
Hindi nakatol. Tagal-tagal pa Diyos ko po! Oh, tangina mo.
One month na lang.
Kaya kami kinakabahan eh.
Boss Albert.
Isa sa mga fans natin.
Happy birthday, boss!
Makikita niyo yung link niya sa baba.
Happy birthday!
Happy birthday na, videographer pa, no?
I wanna spread my wings, but I just can't fly. I just think of
Happy birthday! Sana huwag na maulit!
Papahinga lang ako.
Magpahinga ka dyan. Hanggang bukas.
Narana ka daw niya.
I know this love of mine.
<laughs> Tapos na.
On my own, in my room.
Best! Salamat! Happy birthday!
Happy birthday kay Boss Albert ah. Hindi, hindi, hindi kayo Mapapahiya dito kay Boss Albert. Basta tayo ngayon, tandaan nyo yung date ngayon. Tandaan nyo. Mark this date. Happy birthday, Boss Albert. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday nga pala kay Congressman Boss Albert Velasco. Sana mapaayos mo na yung tulay dito sa bandang Second Industrial.
Hoy, happy birthday, Boss Albert!
Happy birthday ulit, happy birthday.
Last na to, ha? Last na to. Huwag mo nang uulitin, ha?
Bakit last na?
Meron pa.
Nakakaano ka, nakaka-high blood.
Next year, meron pa tayo next year. Meron pa tayo next year. Huwag kang ma-high blood.
Sino ba yung
Easy lang tayo.
Sa'yo talaga yan?
It's my love in love.